Hold up.
<laughs> Natatawa. Iwanan natin yan. <laughs> Ayan siya masay. Iwanan natin. <laughs> Teka lang, natatawa ako tuloy. Hindi natin alam kung paano ko ito yan. Okay na. Okay na. Ano, wala tayong ano yan eh. Ayan. Yan na natin.
Sama naman.
Tapos naman tayo mag-ano. Sabi niyo sa loob.
Landscape.
Pag-landscape. Hello guys! Nandito kami ngayon sa Sport Complex ng Valenzuela. For today's video, kami gagawa ng isang vlog. Ang tawagin natin ay Taong Grasa. Dito kami ngayon para magpaalam muna kasi hindi siya pwedeng papasukin eh. So, let's start ka. Punta muna tayo dito para mapasukin na ating taong grasa.
Naka-record pa ako.
Ay, ano mo yung mga ano. Yan. Yan ang mga palaruan ng Valenzuela. May opisina ba dito?
Daming tao. Pa.
May opisina?
Opo. Ayun, yun po yung clinic po nila, yung pinaka-opisina.
Ano yan, may bayad?
Wala po.
Wala.
Dito po. Dito pa po. Kasi bawal po umapak sa halaman.
Oh. Dito.
Dito po. Subukan niyo pong pumasok. Di ko alam kung pwede po eh. Ah, dito po at apo, tanong niyo po muna dito.
So, no. So, nandito na tayo sa entrance. Yan.
Ate.
So, magpapaalam na tayo. Okay lang po. Waiver naman.
Ay, good afternoon, sir. Kasi ano, may kasama kaming magpapanggap na taong grasa.
Okay.
Magbablog po kami dito. Okay lang po ba?
Sabihin niyo po kung sino yun, ah.
Oo, kasama namin.
Baka po kami malito.
<laughs> Oo, okay lang po.
Sige lang.
Opo.
Ano pong gagawin ng magbablog? Ng taong grasa?
Meron po kaming challenge na gagawin.
Ah, okay.
Oo.
Yan po yung ano nyo?
Oo, okay.
YouTube channel. Ito po yung nasa t-shirt.
Po, ito po.
Traffic sticker.
<laughs> Sa mag-video naman kami dito?
Sige lang po. River lang.
Na lang yung
Vlogger kayo, ma'am? Oo.
Marami nang subscriber, ma'am.
Marami na rin.
Shout out daw, ma'am, sa mga
Saka ano, FB page.
May ano na kayo? AdSense na, ma'am?
Hello.
Si ano?
Shout out po kay Ethel Buba.
Warmy TV. Si Warmy TV. Nag-unbox siya rito ng silver niya.
Napa-shout out po sila na.
So, sino yung may kasama niyo?
Rupa May. Rupa May Kanto.
Ah, saan na po yung ano?
Nandun po sa labas. Eh, sabi kasi nung guard doon, magpaalam muna kami sa inyo. Bago nila papasukin.
Opo.
Ah, naka-costume na siya.
Opo, nakaano na siya, nakabihis na.
Ano po siya, babae?
Lalaki. Ayan. Nakapagpaalam na tayo sa kanila, guys. So, papapasukin na natin ang ating taong grasa. Binidyo mo.
Naka-record na po.
Record na. Okay na po. Nagpapaalam na po ako. <laughs> Puntahan ko lang po siya. <laughs> Ano kaya yayain natin siya pumasok sa loob? Kaya kausapin ko ah. Uy! Huwag kang matakot. Hindi ka namin naanuhin. Ah, gusto mo pumasok sa loob? Bakit?
Pera, yung pera.
O, bibigyan kita ng ano, ng 20 pesos.
Sa 100. Teka lang.
Eh, sandaan, akin na lang.
Oo, pero season de condition.
Ano yun?
Kasama ka sa amin sa loob.
Ano gagawin doon? Gusto ko basura. Kuha ko basura.
Hindi, dadagdagan natin yan.
May basura ba doon? Basura.
Wala, walang basura doon. Oo.
Ang ina ng pera, bigay mo sa akin.
Oo, bibigyan kita ng 100, pero sasama ka sa amin sa loob.
Hmm? Hiya ako sa loob, eh. Hiya.
Hindi, huwag kang mahiya.
Hiya ako.
Hindi. Sige na, gusto mo, sama ka sa amin sa loob?
Ang dami tao doon, hiya ako eh. Dami tao.
Ah, huwag ka na mahiya.
Ano gagawin natin doon?
Ah, gusto mo ng pera, di ba? May pagagawa ko sa'yo. Eh, sandali. Sandali, hindi pa nga tapos eh. Ha?
Ano gawa natin doon?
Ano, magcha-challenge. Meron ka ba sumayaw?
Ano, cha,
Challenge.
challenge?
Ah, challenge. Gusto mo sumayaw, di ba?
Ako sasayaw?
Oo, sasayaw ka.
Hiya ako.
Ba't ka mahihiya? Kumain ka na ba?
Gutom pa ako eh.
Bigyan kita 100. Ah, pero sasama ka sa amin sa loob.
Hey, thank you. Salamat. Salamat.
Ha?
Salamat sa 100.
Halika na.
Thank you. May pera ako. <laughs> Hingi ako pera. Hingi ako. Baka may pera ka dyan. Wala. Wala.
Pinaalam na kita kay kuya na pwede kang pumasok, ha?
Ay, salamat.
Ay, kay ma'am.
Salamat.
Ha?
Salamat po.
Halika na.
Dito wala basura.
Oo, walang basura dito. Malinis dito.
Eh, nakuha ko buti.
Oo, marami ka pa makukuha dyan.
Salamat sa ano, sa 100. Pera ako.
Charles, doon sa mga bata, oh. Ang dami. Doon sa mga bata.
Dito baka may bote rito.
Ay, hindi na, hindi na, hindi na.
Kuha ako dito, baka meron.
Ay, hindi, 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 hindi.
Hindi. Ang dami doon, no? Dami.
No. Hindi, hindi.
Basura doon, no?
Wag.
Hingi, pera.
Sa mon.
Ah.
Uy, gago ka pa.
Nire-rate na ni ano, nire-rate na ni Hindi, ito. Honest lang naman ako pag-isabi. Ano rate mo? <laughs> Dito tayo. Dito tayo. Doon tayo. Hoy, doon tayo. Ano pangalan mo?
Ako?
Oo, dito tayo. Ayan. Upo ka.
Ay, hindi ako.
Upo ka, huwag ka mahiya. Upo ka.
Ano gagawin natin?
Gagawa tayo ng challenge.
Ano challenge?
No, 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 no.
Okay, para ba? Para.
<laughs>